Hello guys. Dito kami ni Val.
Dito kami sa Bigbiga.
Sa Bigbiga, Sudipen.
O, yan.
Sudipen ba to?
Oo.
Oo, naglalakad kami ngayon para mag-interview kami.
Lumalakad kami.
Katatapos lang namin mag-interview.
Oo nga. Pakita mo yung sasakyan natin, Crystal.
<laughs> Ano yung sasakyan namin?
<laughs> Yan.
Ayan po.
Mercedes-Benz yan.
Ayan. Parating na kami sa sasakyan. Ay, may doggy, doggy. Andun yung doggy. Ayun. So, dito na po kami ngayon. Malapit na kami sa destination namin.
Oo. Sa Lucina.
Sa aming kotse. Kay Ma'am Lucina.
Oo.
Ayan, ayan.
Yun. Narinig niyo yun?
Ayun. Narinig yun ang aming whistle. Ang aming whistle van.
Nakikita niyo yung mga batong yan?
Ito kami, ang dalawa ni Valerie.
Tignan niyo yung mga bato. Pakita mo.
Ayun. Yun.
Yung mga bato. Tignan mo.
Mga bato, pink.
White and blue.
Wow. Blue. Yan.
Ayun na yung bus natin.
Ayun na yung bus namin.
Yung bus namin walang aircon.
Ayun na po, yung bus namin walang aircon.
Nagasgas ang TV, nabalukot.
Yeah. Oo nga.
Ano na. Malapit na tayo.
Yan na, malapit na kami.
Yan yung bahay ng baliw.
Ito na naman yung itsura namin. Ayan. Ayun na ang bus namin. Malapit na po kami.
Yan yung bahay ng baliw.
Ito ang bahay ni Sisa. Sisa. Ayan.
Malapit na.
Malapit na po kami sa aming sasakyan. At naririnig na namin ang bola ng bola ng basketball. At kami papaalis na.
Ayun! Ayun! Ay, uwi na sila!
Ayun. Uuwi na po kami.
Ayan.
Nag-check na sila ng mga estudyante.
Ayun, nakikita mo ba yun? Yung mga yun.
Ayun.
Yan. Video mo.
Ayun yung mga classmate namin. Mga classmate namin, walang modo.
Yan na.
<laughs> Walang modo.
Dito tayo dumaan.
Ayun, yung mga nagbabasketball doon.
Ayun yung basketball.
Oh, yeah. Ito na yung bus namin.
Oh, plate number ABS 297.
Oh, yan, hanapin nyo. Hanapin nyo yung plate number na yon. Yan, yung nakasagasa sa isang babae. Sa Baguio City. Ayun. Ayun.
Ka na.
Ito pa. Yan. Yun naman ang mga classmate naming mga lalaki. At ito ang mga classmate namin. Yan. Mga yan. Mga walang modo. Mga <laughs> yan. Yan ang driver namin. Ayan. Si Kisha. Ayun. Papasok na kami sa aming bus. Mga classmate namin. Ay. <laughs>
Yes, ito na ako.
Ayan, yung mga patay gutom naming classmates.
Wala.
Ayan sila, mga patay gutom. Ako din. <laughs> Ayun. Ayun. Ayun, ayun sila. Ayun si Val. Andun si Jamaica, si Venus, si Mark, si Kwan. Saka ako din. Yan ako. Yan din si Princess. Si sino? Si Clement. Ayun.
Iudi na ka, iudi na ka.
Ayun kami. Si Mark. Ako. At saka yun si Jeremy.
Toothpick man, toothpick.
Ayun siya. Ayun. Pagod na ko ako. Dito na kami.
Una ako, andun si Daisy. Yan.
0909.
All, bye.
Ito yung